Oo, ako nakadala ko.
Oh, dito na kami sa ano, tanim namin. Ayan, nabuhay ng mga mais ko. Mais, yan, mais. Yan.
Yan, dala-dala niya pa yan.
Tapos,
Ako walang dala ha. Sarili ko lang.
ito, kamote. Yan, kamote.
<laughs> Oo, tubig. Dala akong tubig.
Buhay na yung kamote ko.
Yelo, eh, ano, sabi ko
Yan, kamote. Yan, kamote yan, yan. Kamote.
ang ano, yung taon.
Tapos ito naman, pinya ko. Yan, ang pinya ko.
Ah, ano rin,
Yan. Tapos ito yung mga balunggay ko. Buhay na rin.
opo, ilog. Tapos black nine po ito.
Balunggay. Ang balunggay. Balunggay. Yan, ang kamote kahoy ko.
Oo, yung black.
Yan.
Haba ng black nine.
Buhay na sila, kamote kahoy. Yan. Yan. Ang kamote kahoy yan, oh. Yan. Buhay na ang kamote kahoy ko. Tapos nagsunog ako. Tapos ito yung mga tanim kong gabi. Tagarap! Yan. Gabi.
Ah,
Yan, gabi ko yan. Gabi. Yan. Gabi ko.
tinatawagan nga ako, sabi ko ano.
Yan.
Ayun, sa may tali, pababa pa lang yun, sir.
Gabi ko yan, yan. Yung gabi. Tapos ito kamote kahoy.
Wala pa yun sa ano. Ang matarik yung paakyat.
Yan. Yan naman yung kalabasa natin, oh.
Tapos ano,
Kalabasa. Ayan. Laki-laki na rin sila.
mga konsumo niya to, dito, lahat.
Ayan yung mga kamote ko. Tsaka yung kangkong.
Tuyo na yung ano.
Yan.
Eh, kaya sabi ko nga kay Jimmy, di ako makakasama bukas dahil meron ano, yung titingin na buyer.
Kamote. Yan, okra. Ito, kalabasa. Yan. Yan ang kamatis ko. Ang liit na. Kasi sobrang init kasi. Tapos malayo kasi tubig dito. Hindi gaano natin ma maalagaan na maayos. Yan. Ito. Yan, luya. Tapos yung kamote kahoy ko. Yan. Kamote kahoy yan. Yan. Tapos may tinusok pa ako dito. Na ano.
Gumanda lang yung daan na yun.
Yan, yan.
Kaya lang, mahal kasi ang papunta doon sa Ramon.
Yan. Yan. Kamote kahoy ko. Buhay na rin, oh. Ayan, oh. Kamote kahoy yan. Ayan, pausok ako. Ayan. Grabe usok ko. Ayan, oh. Yan ang kalabasa ko. Buhay na rin kalabasa ko. Yan, buhay na rin kalabasa ko to. Ayan. Hindi ko pa maano na ng abono kasi. Oh, hindi ko pa maidiligan kasi wala pa kasi dito tubig. Kaya malayo-layo yung tubig dito.
Opo, marami po. Kaya lang marami, meron magkakaw.
Yan. Ayan.
Sabi,
Ito, buhay na rin ang akong din mga okra.
ingat, ingat, ingat. Sabi sa mga, ano, yung mga babae, alalay, ingat.
Eh. Yan.
Mabait naman yung mga taga doon, din alagaan naman.
Ayun ang talong ko. Malaki na.
Kakayanin.
Parang naluyos nga siya eh. Ito, nabubuhay na rin yung ano ko dito.
Opo, nilagyan ni ano.
Ayan, nagawa natin ng damo-damo kasi buhay yan. Ayan. Sili ko buhay na rin yan. Sana maulan ulit para madiligan lang man sila. Ayan. Ayun o, ang palaya ko. Laki na. Ang palaya, ang palaya yan. Yan. Hindi ko sa kasi maamo na ano ng abonuhan sana. Malagyan ko tayong papataba. Malayo kasi sa tubig. Kaya ito muna. Ngayon. Ayan. <clears throat> Yan. Dadamuhan muna natin siya. Kunti lang. Loh, may mga lumos. Laki ng tubo ng ampalaya ko. Oh.
Paano naman po kami? Kala mo, kaya po ganun ka mura ang lote sa
Yan, lalaki na oh. <clears throat> Ito. Palaya yan, ang palaya.
Anong page to? Page five to?
Ha?
Anong page to?
Page three. <clears throat> Saan sa inyo?
Page two.
Pisto? Parang dito yata pisto ah.
Daan dyan?
Oh, pero diretso. Kasi phase one din dito eh. Sa likod eh. Namin.
Dito sir, doon pala page two pag ano. Ha? O yung ano ha?
Phase three to eh.
Makikiraan na kami kuya ha.
Pag- Sige, sige.
Iwasan na namin yung... Saan kayo dumaan kuya?
Doon din, sa daanan nyo.
Ayos ah. Ano, ang dami mo ng tanim kuya.
Oo nga eh.
Makikiraan po ate.
Ayan, tanim namin kalabasa dito. Ayan. Ayan, dito. Buhay na. Ito naman kangkong ko. Ayan, kangkong yan. Buhay-buhay na rin. Hanggang dito na lang muna kasi init.